Ngayong araw ay November 2. Ngayon po ay 3 years ng pagkamatay ni Mama. Kahapon naman ay Undas, November 1. Hindi tayo nakapunta, sila Papa lang. Nag-chat ako doon kung pupunta sila. Tapos nagbigay na lang ako ng pangkandila ni Mama. Tapos ngayon naman, magtutuldok na lang tayo dito ng kandila. Kasi po sa bahay, padasalan na lang nila. Kagahapon po, hindi ko alam kung sino yung mga pumunta sa sementeryo. Pero chinat ko si Kulot, sabi nila pupunta daw sila. Kaya mamaya po, magpapabili tayo kay Raymond pagdating niya kasi nagpasok po siya sa trabaho. Kami lang dito ni Baby yung dalawa. Sa kwarto lang kami maghapon. May pagkain naman na po kami dito sa loob. Nagluto na siya bago umalis. Mamaya kakaliguan ko si Baby. Maaga pa naman po, 7 pa lang. Mga 9 kakaliguan ko siya. Ay, may pangkaligo na rin po siya, nandito na rin sa loob. Hindi na po kami pumunta kahapon sa Campo Santo kasi bawal pa kasi si Baby wala pang isang buwan. Tsaka hindi pa siya pwedeng para labas-labas. Kaya next year na lang. Next year kami makakadalaw. Baby no, next year madalaw kami kay lola niya. Ngayon bawal pa. <laughs> Ayan po. Pasensya na rin po pala dun sa mga ano, sa mga comment kasi nababasa ko, pero bihira po kasi ako mag-cellphone kasi bawal pa po ako magpara-cellphone kaya hindi po ako nakakapag-reply or nakakapagbasa ng mga comment. Pero pag open ko po kanina, nabasa ko na, Ate Shena, bawal ka magparasando, baka mabinat ka. Ay, <clears throat> nakasando po ako pag nandito sa loob kasi walang electric fan, sobrang init. Kaya nagsasando po ako pero nakapajama naman po ako. Ayan. Nakapajama naman po ako. Tapos sarado naman po dito. Kaya talagang hindi papasukin ng hangin. Pero kapag nag-t-shirt po ako, yung nahirapan ako maghinga. Kaya dito po ako komportable. Ay, ay, ay. Ayan po, tulog na ang aking baby. Maya-maya pagising niya, kaliguan ko. Maya-maya rin po, pagdating ni Raymark at may dala yung kandila, magtitildik ako mga alas 6 ng gabi. Maya-maya. Matutulog muna po kami kasi puyat pagkagabi. Nagising si baby. Habang natutulog pa po si Chris, gagawa ko ng kanyang pangkaligo. Ayan, kuha ako ng dahon ng lukban kasi kakaliguan ko na siya.
Hihimayin ko lang muna po, tapos lalagyan ko ng mainit na tubig. Nakapagpainit na rin po pala ako ng tubig.
Bago umalis si Raymart, kumuha na siya ng dahon ng lukban dyan, tapos nilagay niya na lang dun sa kwarto para pagligo ni baby, i-ready ko na lang. Tapos ayan naman po, nilalagyan ko ng dahon ng lukban ang pangkaligo ng bata o kaya kung wala, dahon ng kalamansi.
Didi na. Oh, madidi.
Pagkatapos kong ayusin yung pangkaligo niya, inassemble ko naman yung kakaliguan niya. Yan, inayos ko na po yung planggana tapos yung paglalagyan ko sa kanya. Ayan, at tapos ko na nga po palang makaliguan si Baby. Bibihisan ko naman siya.
Tapos ko na po si Bibing kaliguan. Ayan. Hey, hey, presko na po.
Ayan, at habang sinusuklay ko dyan si Bibi, ayan, tapos ko na po siya dyan kaliguan, nadamitan ko na rin siya, papatulugin ko na lang po siya dyan. Alam niyo po ba, hindi ako marunong magkaligo ng bata. Natuto lang ako kakapanood ko sa YouTube, yung mga bawal, tapos mga pwedeng gawin, tapos hindi mga pwedeng gawin, tapos yung mga pwedeng gamitin, tsaka yung hindi pwedeng gamitin.
Ayan po, mahimbing na yung tulog ni Baby. Wait lang po, mapausap lang si Mama, ha? Wait lang. Higa ko muna po siya at magdidede siya. Ay, kaya wait lang, mapausap lang. Ay, ang bait talaga niya, no. Oh. <laughs> Pagkatapos mo magpausap, madede siya. Ay, ang galing. Kaming dalawa lang po dito, si Papa niya nasa trabaho. Nag-iintay pa didiin. <laughs> Nag-iintay matapos si mama niya. Oh. Oh. Very good. Hindi nag-iiyak. <laughs> Si Raymart po mamaya pa ang uwi alas 5. Si baby tahimik lang. Hindi naman po yan iyakin. Ayan po, kararating lang ni Raymond. Tapos dala niya na yung kandila. Mamaya papasindihan ko to sa labas. Siya na lang po maglabas. Kasi andito lang kami ni Bibi sa kwarto. Ayan. Kasi hindi tayo makakapunta sa bahay. Kaya tuldok na lang tayo dito ng kandila para kay mama.
Sundukan pala po namin si Mama.
Oo.
Ilang taon si Mama?
7.
Ilang taon daw po si Mama?
Ayan, si Raymart na po pala yung pinatuldo ko ng kandila dun sa labas. Tapos, sa bahay naman, nagpadasal na lang. Tapos, nagbigay na lang po ako ng pambiling pansit para sabi ko kay Papa magluto na lang sila ng pansit. Tapos, pinadasalan na lang po nila si Mama. Sabi rin po sa akin ni Papa, galing daw sila doon no Pitsa Uno silang lahat. Nag-undas daw po sila doon.
Yung anak ko po, oh, ang himbing ng tulog. Oh. Hindi, kung naririnig niyo po boses ko, punod pa, paos pa kasi grabe talaga yung sipon ko. Kaya nakapag-desisyon ako na bilan si baby ng gatas muna. Kaya nagbila ako nito. <coughs> 0 to 6 months. Papadidehin ko muna siya yan. Yung ano niya, oh, chupon. Binababad ko na muna po sa maligamgam. Para mamaya pagpalos ko ng gatas, malinis na. Kasi kawawa naman po kapag pinadede kong pinadede sa akin yung bata. Yung sipon niya hindi matatanggal. Papadedein ko na lang po siya ulit sa akin kapag nawala na po yung sipon ko. Kawawa naman po kasi buti ako at kaya ko eh yung sanggol. Hindi ko alam kung ano, kung paano yung instruction nito pagtimpla, pero meron naman guide sa likod. Ayan, ito na lang yung susundin natin. Babasahin ko na lang po ito. Yan, dyan ko na lang po isasalin yung gatas ni baby. Ayan, nagpapakulo na rin pala ako ng mainit para yan na yung tubig na pantimpla ng gatas ni baby. Tulog pa naman po siya. Para mamaya paggising niya, pag naghingi ng dede, yun na yung papainom ko sa kanya. Yan po, inihintay ko lang si baby magising. Ayan, handa ko na yung kanyang dededein. Ay, gising na. <laughs> Gising na ito eh. Ay, gising na talaga. Nakasilmangot na naman. Ay! Ayun na po yung dalawang bote. Nilagyan ko na rin siya ng tubig. Yung minimum lang. Ay, tulog na naman. Oh. Tulog na naman. Gising na, baby. Uy, gising na. Gigi na ikaw. Uy, naku, si Limi. <laughs> Hindi man niya away ni mama, oy. Hindi man niya away yan. Ay, gising na po si baby, oh. Oh. Ay. <laughs> Gising na ang bebehan. Ay, ay. Gising na. Natimpla na muna po ako ng gatas ni baby. Para makadede na siya.
Ano?
Ayan, at mag alas 6 na nga po at kararating lang ni Raymond sa trabaho.
Ikaw ang madidi sa dugo ni Papa. Ay!
Ayan, kami naman ni baby andito lang sa loob maghapon.
Ay! Dugo niya dugo niya.
Sa loob lang kami ng kwarto.
Ano yan? Malinis.
Tingin ko eh.
Ilang scoop daw?
Dalawa na.
Sure ka?
Iyo, be. Nakalagay nga dun sa box eh.
Ako na. Mas na tama din yan.
Lalagyan mo.
Ay, wawa man, hindi madidi kay mama niya. Wawa man talaga. Pag wala na lang sipon, ano, para maalis ang sipon ng bibi.
Oh. Didi ka muna sa Chupon.
Ayan, naawa nga po ako dyan kay baby kasi papadidin ko siya sa bote. Pero kailangan para hindi siya maawa sa akin na sinisipon. Pag wala na po akong sipon, ay ipapa-breast milk ko na rin po siya ulit. At pagkatapos pong magdede ni baby, ayan, kinuha ko na muna siya saglit. Kinarga ko muna siya para padighayin. Para hindi po siya lumungad. Mabait naman po yan si Chris. Iiyak lang yan kapag gutom na siya. Tapos pag hiniga mo siya, matutulog na lang po yan mag-isa. Ayan, nagkatulog na nga po siya habang pinapadighay ko. At pagkatapos, ayan, hiniga ko na po siya dun sa higaan niya. Inayos ko lang yung posisyon niya para komportable siya.